Magkano nga ba magpagawa ng clutch? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-receive na naman tayong question na related sa manual transmission. At yun, ang question niya is kung magkano daw ba magpagawa ng clutch, no? Well, pwedeng yung mga symptoms na mapapansin ninyo pag may problema na kayo sa clutch is parang may naaamoy kayong parang sunog sa inyong engine bay. Pwedeng slide na yung inyong clutch, kumbaga ang lalim na nung apak nyo sa preno pero ang bagal pa rin ng inyong sasakyan. So now, magkano nga ba magpagawa ng clutch, no? Well, depende to sa kotse, no? Pero sa mga common car ngayon dito sa Pilipinas, usually ang clutch set, oh, clutch set means clutch bearing, clutch disc, clutch cover. Sa mga small car, usually mga 5 to 10,000 yung replacement. Yun yung magagastos ninyo sa parts, 5 to 10,000. Now, kung original naman yung bibilihin ninyo, madodouble yun. Sabihin na natin mga 10 to 20,000 ang magagastos ninyo kung magpapalit kayo ng clutch. Kasi ideally, especially kung tumakbo na ng more than 50,000 kilometers yung set ng clutch, mas ideal na palitan nyo na siya ng sabay-sabay. Okay? Huwag pa isa-isa. Kumbaga, pag i-re-replace nyo yung bearing, yung clutch disc, tsaka yung cover. Now, in terms of labor, depende rin kung gaano ka-complicated yung sasakyan ninyo. So, usually mga 2,000 to 5,000 pesos ang labor niyan kung sakali mang magpapagawa kayo ng clutch. Then, usually, pag kayo ay magpapapalit ng clutch, ibababa yung transmission, isasuggest na rin sa inyo na magpalit kayo ng transmission oil. So, ito siguro mga 600 to 1,000 pesos lang naman. So, kung kayo ay masisiraan ng clutch sa mga manual transmission, maghanda na kayo ng mga 10 to 20,000 pesos. Yan yung mga <laughs> kailangan nyong ihanda kung sakali mang masisiraan kayo ng clutch, no, 10 to 20,000 kilometers. Well, actually, kung napatagal nyo naman ng 100,000 kilometers bago nasira yung clutch ninyo, goods na yon. Okay? Pero kung sabihin natin mga 40,000 kilometers, magpapalit ka na ng clutch, well, maybe you need to check your driving habit. Baka naman ikaw ay clutch driver, mahilig kang magpabitin-bitin, no? Well, actually, sa mga most of yung mga car na pang city driving, less than 100,000, 80 to 100,000 goods na yon. Pero kung more on highway driving yung kotse ninyo, Yung 100,000 kilometers, iba umaabot pa hanggang 150,000 bago pinapalitan yung clutch, no? So yun mga paps, no? Sa pagpapalit ng clutch, laging isang set, especially kung umandar na yan ng more than 50,000 kilometers at ang cost ninyo is around 10 to 20,000 pesos. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba, Facebook, click lang yung follow sa taas, at TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.